Kami po ay na, na, napunta sa ganitong sitwasyon dahil po sa matinding atake ng management sa amin nung nasa loob pa ho kami. Mga pag-atake at paglabag sa aming mga kar- karapatan bilang mag- manggagawa. Ito'y sa mga pamamaraan ng mga diskriminasyon, uh, harassment, paglipat-lipat ng mga pwesto ng mga manggagawa na walang basihan at wala man lang memo na pinapaabot, basta linilipat na lang, pagbabawas sa mga pasok ng mga manggagawa. Sa mga diskriminasyon na yan, ang, isa, ang mga matitingkad dyan, eh, kagaya ng yung mga manggagawang sunod-sunuran sa management, ang kanilang mga bike o kanilang mga service sa mga motor ay sa loob na ipaparada yan. Kami mga manggagawang pinaglalaban yung karapatan, doon namin pinap- pinaparada yung mga bike namin sa gilid ng kalsada na umabot sa punto na nawalan ng isa namin kasama na nakawan na isang bike, na mayroon pang nanakawan na isang motor. So ito yung mati- matibay na talagang yung panggigipit sa amin para sukuan namin ang aming laban. Ang isa pang ano dyan, yung mga matitigas sa diskriminasyon, kagaya ng yung mga manggagawang kanilang pinapaboran o nan, naniniwala sa mga kalokohan nila, eh, pwede mag-overnight dyan sa loob. Samantalang kaming mga nakikibaka, once na nag-out na kami, kahit anong oras yan, kahit madaling araw, kahit alauna, kailangan na namin lumabas ng pabrika na nalalagay sa alanganin ng aming seguridad dahil alam naman natin yung mga ganong oras, labasan niya ng mga demonyo, mga walang magawa sa buhay. So pinaglaban din namin yan. Pero imbes na pakinggan yung hinaing namin ng ganyan, ang, ang itinugon ng management ay nagsuspende siya ng tatlong tao. Uh, preventive suspension kagad, isang buwan, na naging hudyat upang pataasin namin ang aming laban. Yung mga pangaharas sa amin, kagaya ng iba namin kasama, may lima kami kasama rito na sa loob, na mula noong February, eh binigyan sila ng tatlong araw na lang na pasok. Kung yung anim na araw nga, hindi nakakasapat para sa aming pang araw-araw na pangangailangan, yung tatlong araw pa kaya. Na ang gusto ng management, eh, umayaw itong mga nabanggit na mga kasamahan natin at pumirma sa isang bagay, isang waiver na sa likod nito ay nakanotaryado na ikakapahamak lang ng manggagawa. Imbis na sumuko ang, isang, ang mang, mga manggagawang nabanggit na binawasan ng pasok, eh, lumaban pa rin sila ng lumaban kahit alam nilang ang hirap ng budget, ang hirap ng pagkasyahin ang kinikita nila sa loob ng tatlong araw para sa isang linggo nilang pangangailangan.
Yung mga sa paglipat-lipat, ang daming linilipat sa amin mula sa pagiging machine operator, uh, ilinalagay sa isang sa isang designate, sa isang lugar na hindi nila kabisado yung trabaho. Meron diyan dalawa na isang nasa machine shop, isang uh, operator ng makina, ilinagay siya sa taga-tiktik ng kalawang sa isang mataas na lugar na wala namang mga safety harness na ini-issue sa mga manggagawa na ito ay talagang pwede silang madisgrasya kahit anong oras. At ang magiging lusot lang dito ng management ay nila linilipat dahil wala namang pangahawakan ng mga manggagawang ito na nailipat sila. So mga marami pang mga pangyayari sa loob na talagang hindi na makayanan ng mga manggagawa. Ang kalagayan namin sa loob, ang kalusugan namin bilang manggagawa ay nalalantad talaga sa isang napaka malalang sitwasyon dahil kami po ay nagtatrabaho lamang na naka-short, naka-tsinelas. Na although ito isang steel company, ibig sabihin dapat may mga P P E kami, mga personal protective equipment na magliligtas sa amin o magbabawas sa mga sakuna naming ma-, masasagupa dyan sa loob. Ang mga kalawang dyan, uh, kalawang, yung mga steel skin, alikabok, sama-sama namin pinaghahatian yan. Naghahati-hati ho kami dyan. Wala pong nagdadamot dyan sa mga kalawang na yan. Kaya yung mga baga namin, hindi na namin alam kung sino may mga sakit na sa amin ngayon o yung hindi pa. Kaya mag-ingat-ingat na lang ho kayo sa pakikiharap sa amin. Baka makatsyempo ho kayo eh. Hindi rin ho namin alam kung may sakit na rin kami sa baga eh. Kaya ano lang ha, konting ingat. Although sa C B A namin nakalagay naman doon, free medical check-up, free x-ray, at uh, saka free dental. Pero sa sa isa namin kasama, thirty years na dito, ni minsan hindi pa niya nararanasan yun. Wala pang naibigay na gano'n na mga mga free, ano, mga benepisyo. At saka sa isang, sa batas paggawa, pag ang isang kumpanya kasi, lumampas yan ng two hundred plus ang kanyang mga manggagawa, talagang basic na yan na kailangan meron siyang company nurse, company doctor, at saka company clinic. Pero sa amin, wala ho dito. Pag may na-aksidente sa amin dyan, kanya-kanya ho kami takbo sa, kung medyo malala, orthopedic, kanya-kanya ho kami takbo. Kasi may isa kami kasama, si Jerry Mira, nabagsakan kasi ng ano yun, ng tingga din sa paa. Nanakit yun, talagang mag-isa lang siyang pumunta sa orthopedic. Sumakay siya, pagdating sa hospital, doon sa orthopedic, talagang nagkikwento sa amin, talagang mangyak-nyak sa, sa awa sa sarili niya kasi wala siyang karamay ron. Ang ginawa na lang niya, tinawagan niya yung kanyang asawa para samahan siya doon sa orthopedic. So nahinto siya ng apat na buwan na pagtatrabaho, ni sikong duling, walang pina-, inabot ang kumpanya. Ni yung pagpapagamot, sarili ng pera. Meron kami, yung pinakahuli namin ngayon, yung muntik na maputol yung daliri, ah, Inayudahan nga siya ng management. Ang nagastos niya halos sa kanyang pagpapagamot, kasi na-confine pa siya ng seven days kasi, kasi na-infection yung daliri niya, eh umabot ng sampung libo. Pero ang masakit noon, pag nakuha niya ang sickness niya, yun ang kukunin. Walang mapupunta sa kanya. Kasi ang naproba lang sa kanyang sickness, sa kanyang leave, eh, seven days, na hindi siya nakapagtrabaho ng mahigit isang buwan. So, kinompute yung magkano makukuha niya, eh nasa three plus lang. Eh, sampung libo yung nagastos niya. Ibig sabihin, hindi pa siya pumapasok sa kumpanya, may utang na kagad siya na six five. Ganyan po kalala dyan. At ganyan din, ga-, na yan ang mga, yung mga situa-, sitwasyon na yan, yan ang ayaw na ayaw na namin mangyari ng paulit-ulit. Hanggat maaari, lalabanan namin to, sapagkat marami na rin mga nagsipagretiro dito. Umabot na sila ng, kasi ang, ang C B A namin ay napaka mapanling lang. Ang retirement dyan, may tinatawag silang optional. Sa optional, kung fifty years old ka na at umabot plus twenty years ka na in service, pwede ka na mag-avail ng retirement nila. So, ibig sabihin, ang retirement kasi dyan, ah, half year, ano, half month. Doon sa half month na yon, pero deceiving pa rin yon, may panling lang. Dalawa po, pwede kasi kalugan nun eh. Half month, anong class, klaseng half month? Half month as in literal na pagka half month, ibig sabihin fifteen days, o half month doon sa working days. Pag sinabi, pag pinasok nila sa working days, eh di twenty-six lang yun, divided by two, magiging thirty na lang yun. So hindi malinaw yung provision na yun kung ilang bilang talaga ng araw ang retirement dyan. So sa labor standard naman, ang nakalagay twenty-two point five. Pag ganyan, hindi ka pwedeng bumaba sa labor standard pagdating sa mga benepisyo na ganyan. It's either na talagang pumantay ka o tumaas. Pero ang bumaba, hindi pwede. Kaya nga labor standard. So dito malinaw na ang daming mga paglabag ng management sa mga karapatan naming mga gagawa. Kasi halos mga nasa sixty percent kasi rito, twenty years above na ang serbisyo eh. Lalo dito sa mga na, na kasama sa lockout. So kami, bilang isang manggagawa, bilang isang mga may mga pamilya na rin at, at sa tingin namin sa mga edad na to ay mahirap na rin kami makahanap ng trabaho, ay talagang ipaglalaban namin ang aming karapatan, ang aming karapatan bilang sa manggagawa, karapatan ng aming pamilya na magkaroon din ng magandang buhay na hindi rin naman talaga maging hikaw, maging, maging mas malala sa nararanasan namin ngayon. At ang paraan na yan ay i-, igiit sa management na bigyan kami ng maayos na, na, serbi-, na ano, nakatayuan bilang manggagawa, maayos na kalagayan para sa aming kas-, kalusugan habang nasa loob. Kaya itong nangyayari ngayon, ito'y mga dahilan lamang kung bakit ang kami nandito sa labas, kasi ang management, ayaw nila lumabang kami. Ang gusto nila, maging sunod-sunuran. So ang ginawa nila, ah, hindi na kami pinapasok dahil sa mga issue na to, dahil sa lumalaban kami. Kaya kami nandito ngayon, nasa labas, mahigit isang buwan na since April thirty, nandito na kami. Kaya yung tuloy-tuloy na pakikibaka, eh, Ay nagpa ay kami umaapila o humihingi na rin ng suporta sa mga iba't ibang sektor, sa mga iba't ibang mga organisasyon na nakakaunawa kung anong tunay na kalagayan ng mga manggagawa. At kami nagpapasalamat at nandito kayo at nakikita nyo ang realidad ng aming pakikibaka. Saka muli, maraming salamat sa inyo at magandang gabi po.